Hello, mga kababayan. So guys, alam naman natin na na-promote na si General Torre from Police Brigadier General to Police Major General. So deserve na deserve talaga to ni General Torre kasi yung dahilan ng pagkakapromote niya ay talagang lubhang napakahirap. Kasi guys, di ba, ang dahilan yung pagkakahuli niya kay Quiboloy at pagkakaaresto niya rin dito kay ex-President Duterte o si Digong at naging dahilan to o way para maipadala to sa The Hague, di ba? So ngayon nasa kamay na ng ICC si Digong. At yun ay dahil sa pagpupursige ni General Torre na mahuli talaga tong mag-best friends na to. So, babalikan natin, ire-recall ko lang sa inyo kung gaano kahirap hulihin si Quiboloy. Kasi ultimong ang mga senador ay nagproprotekta sa kanya. Walang iba, no, sa panguna ni yung mga botante ha, wag iboboto tong mga to. Etong si General Bato, no, de la Rosa at saka itong si Bong Go, Senator Bong Go, di ba? At saka si Robin Padilla. Kaya nga lang si Robin hindi naman siya re-electionist. Pero alam naman natin na a day before na mahuli tong si Quiboloy ay ano talagang pinapaalis ni Bato de la Rosa itong si General Torre kasi nga sinasabi niya na yung katahimikan ng mga naninirahan dun sa Kingdom of Jesus Christ compound ay naiistorbo dahil hinahanap ni General Torre ang tao na wala naman doon na ang tinutukoy ay si Quiboloy. Yung pala, pagkatapos nung kanyang ano na yon, parang Senate hearing, no, dumayo pa itong si Bato de la Rosa ha, kung gaano kawalang hiya to para lang maproteksyonan si Quiboloy, ay kinabukasan nahuli na si Quiboloy. So ibig sabihin, alam talaga ni Bato de la Rosa na mauhuli na etong si ano Quiboloy, kaya siya tumutulong na para matigil na ang pagpupursige ni General Torre na mahuli tong si Quiboloy. Tapos eto naman si ano Digong, alam naman natin na napakahirap talagang ano mapadala yan sa The Hague, di ba? Pero alam nyo guys, hindi naman talaga dahil yan kay General Torre. Ano, hand of God na yan na kung bakit nangyari na si ex-President Duterte ay naaresto ng tahimik, walang nangyaring kaguluhan sa buong bansa, tapos tahimik na naipadala sa ano, The Hague, di ba? Although syempre, maraming mga nagsasabi kung legal o illegal ba yung ginawang pag-aresto. Pero at least, ang bottom line at the end of the day, ando doon na talaga na ipadala na sa The Hague si Digong. So guys, sa tingin ko, ang nag-promote talaga kay General Torre ay ang Diyos na. Siya rin ang nagbigay sa pamahalaan kung sino ang pipiliin para hulihin tong dalawang mag-best friends na to, na mag-best friends sa kasamaan, si Quiboloy at saka si Duterte. So guys, sa tingin ko, no, talagang handpick ng Diyos si General Torre para sa mga napakabigat na mga gawain ito. Kasi ang Diyos ang nakakaalam, no, ng mga puso natin. Alam nyo, ang tinignan ng puso dito, hindi naman yung kung magaling si General Torre, yung puso niya. Kasi alam nyo guys, pag pinili kayo ng Diyos, kahit hindi kayo qualified, magiging qualified kayo kasi aarmasan niya kayo ng mga katangian paano kayo magiging qualified doon sa posisyon na ilalagay ka niya. Sabihin ko, kung mahina ka sa pagsasalita sa harap ng maraming tao, ang Espiritu ng Diyos ang sasa iyo. Kasi yun ang mag-guide sa iyo, si Holy Spirit, kung ano sasabihin mo at gagawin mo. Ang Diyos ang magli-lead ng way. Ano ang iyong mga tatahakin at gagawing mga desisyon, aksyon, para mapatupad yung kanyang misyon na ikaw ang gagamitin niya. So, si General Torre, sa tingin ko, handpicked talaga siya ng Diyos para ipatupad ang paghuli sa dalawang walang hiyang mag-best friend na to na walang iba kundi si Quiboloy at si Digong, at deserve ni General Torre ang promotion na yon. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!